Ang United Kingdom ay nagpadala ng mga long-range multiple-launch rocket systems sa Ukraine sa kabila ng mga banta mula kay Vladimir Putin. Ang high-tech na M two seventy ay magbibigay umano ng karagdagang lakas sa firepower ng Ukrainian military. Sa kabila ng mga pagbabanta mula kay Vladimir Putin ilang araw lamang matapos binalaan nito ang West tungkol sa pagpapadala ng ganitong klaseng mga armas, iginiit pa rin ni Boris Johnson na tungkulin ng Britain na tumulong sa Ukraine. Sinabi ni Johnson sa kanyang tweet na hindi nila hahayaan ang patuloy na paggamit ng Russia ng mga long-range artillery systems sa pagwasak nito sa mga syudad habang maraming inosenteng sibilyan naman ang namamatay. Idinagdag niya na ang United Kingdom ay magbibigay ng mga multiple launch rocket systems sa Ukrainian Armed Forces upang epektibo nitong mapigilan ang patuloy na ginagawang pagsalakay ng Russian military. Iniulat ito habang si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ay bumisita sa bayan ng Lysychansk at Soledar na nasa silangan matapos niyang bisitahin ang Zaporizhia region na nasa timog silangan ng bansa. Samantala, tatlo sa mga state-of-the-art na missile system ang ipapadala ng United Kingdom sa Ukraine at sinabi ng Ministry of Defense ng bansa na ito ay maaari pang madagdagan. Ang Estados Unidos ay magpapadala rin ng ilang mga medium-range na M one forty-two High Mobility Artillery Rocket System matapos magbigay ng green light si President Joe Biden. Ito ay iniulat habang sinabi ni Defense Secretary Ben Wallace noong mga nakaraang araw na ang United Kingdom ay ang nangunguna sa pagbibigay ng mga mahahalaga at kinakailangang armas sa Ukrainian military upang ipagtanggol ang kanilang bansa mula sa mga pag-atake ng Russia.
Sinabi ni Wallace ng kanilang highly capable na multiple launch rocket systems ay magbibigay ng kakayahan sa mga Ukrainians na protektahan ang kanilang sarili laban sa brutal na paggamit ng Russia ng mga long-range artillery systems na kung saan ay walang habas na binobomba ng mga sundalo ni Putin ang ilang mga syudad sa Ukraine. Idinagdag ni Ben Wallace na sasanayin nila ang mga Ukrainian troops sa United Kingdom kung paano gamitin ang nasabing armas. Ang rocket system ay kayang magpakawala ng labing dalawang missiles sa loob lamang ng isang minuto at kaya nitong tamaan ang anumang target na may pinpoint accuracy sa loob ng limampung milya, mas malayo kaysa sa ginagamit ngayon na artillery system ng Ukraine. Samantala sa ibang aspeto naman, nagpadala ang mga member states ng NATO ng mahigit sa apatnapung barkong pandigma at pitong libong mga sundalo sa Stockholm noong nakaraang linggo at nakikita ito ng mga eksperto bilang isang matinding babala laban sa Russia kasunod ng ginawang aplikasyon ng Sweden at Finland sa nasabing military alliance. Ang mga military vessels mula sa labing apat na member states ng NATO ay dumating sa nasabing Nordic capital noong Sabado upang lumahok sa isang training exercise kasama ang Finland at Sweden. Ang gagawing pagsasanay na tinawag na Baltops ay naglalayong subukan ang kakayahan ng mga navies, air forces at mga sundalo ng NATO at upang mapalakas pa ang kanilang pakikipagtulungan. Nakatakdang magtatagal ang gagawing pagsasanay ng isang linggo at mayroon din itong kasamang landing exercise sa kahabaan ng coastline ng Germany at Sweden. Ang U S S Kearsarge, isang barkong pandigma ng Amerika, ay kabilang sa mga barkong dumating sa Stockholm noong nakaraang linggo. Ang two hundred fifty-three meter longship ay sinamahan ng apatnapu't apat na mga vessels, pitungput anim na aircraft at humigit kumulang pitong libong military personnel mula sa ibang member states ng NATO. Kabilang din sa mga kalahok ang bansang Belgium, Denmark, France, Germany, Poland, Norway at United Kingdom. Sinabi naman ng mga eksperto na mahalaga ang presensya ng mga warships ng NATO dahil magdadala umano ito ng isang matinding mensahe laban sa Russia habang kasalukuyang binabantayan ng nasabing military alliance ang Sweden at Finland na kung saan ay makikibahagi rin sa pagsasanay.
Ang dalawang Nordic states ay nagsumite ng aplikasyon upang sumali sa NATO ilang linggo na ang nakakaraan. Gayunpaman, iniulat na ito ay inaasahang aabutin pa ng ilang buwan bago maaprubahan. Inaasahan naman ng mga eksperto na mas lalo umano itong maaantala dahil sa pagtutol ng Turkey na isa ring miyembro ng NATO laban sa aplikasyon ng Sweden at Finland na sumali sa nasabing alyansa. Sa makatuwid, ang dalawang bansa ay namimiligro dahil sa sensitibong sitwasyon ngayon sa rehiyon habang ang Sweden at Finland ay naghihintay na maging ganap na miyembro ng NATO. Samantala, sa pagsasalita sa isang news conference sakay ng U S S Kearsarge, sinabi ni General Mark Milley, ang pinaka-senior military commander ng Estados Unidos, na ang gagawing military exercise ay naglalayong bawasan ang pangamba sa rehiyon.